Saglit lang po!
Sa ika-13 linggo sa karaniwang panahon po ng ating liturhiya. Kahit magkaparehong pinag-uusapan ang bagyo, maging sa unang pagbasa sa libro ni Job at sa Ebanghelyo ni San Marco, meron namang kaibahan ang bagyong yon. Ang bagyo sa buhay ni Job ay hindi tunay na bagyo kundi ang kanyang naranasang kahirapan. Pero bagyo rin yon sa kanya kasi nasan nga naman ang Diyos? Sa mga disipulo, talagang bagyo. At halos sila'y malunod. Pero ang tunay na kaibahan ay naroon si Jesus natutulog daw. At parang walang pakialam sa kanilang buhay. Ang iba po nun ay ang Diyos ay talagang kasama natin sa bagyo. Huwag nating isipin na nag-iisa tayo sa bagyo ng buhay, sapagkat siya ay kapiling natin. Magtiwala tayo.